So hi guys, good morning, good morning sa inyong lahat. So ngayon guys, kagigising lang natin. Mm, at uh, ngayon titignan natin guys yung ating halaman at uh, tinatanim na ni Happy guys. So good morning, good morning po sa inyong lahat guys. Welcome to our vlog. So tara guys, tignan natin si Happy. April, good morning. Hi. Good morning, April. Good morning, good morning. How are you, April? Ha? Good morning. Good morning, good morning sa ating mga isda. Good morning, Han. Good morning.
Morning.
Tinatanim mo na. Ah, tinanggal mo na yung ano.
Hmm.
So, yan guys. Tinanim ni Hubby yung aloe vera. Yan guys, so may mga ibon. Hello, good morning. Good morning mga ibon. Yan na. Hi. Good morning. Good morning. Good morning. Ano, malapit siya oh. Ay, good morning. Oh, ano yun? Ayan siya. Bumalik. Hi! Good morning, good morning. Yan guys, yung tinanim ni Habing oregano guys, oh. Malalaki na siya. Yan yung mga alaga natin guys. Meron din dyan sa So, ito na guys, yung binili natin kagabi na mga halaman guys at pa, mga gulay. Yan, ito yung kamatis guys. May talong, saka may sili. Yan, may mga bulaklak din yan guys. Halaman na bulaklak.
Mm. Yan na lang yung lupa natin, han. Yan na lang yung lupa natin. Yan. Yun pa yung isa, honey. Lima pala yan. Akala ko apat lang. So, yan guys. May kape na tayo dito guys. Yan. Yan. So, ang almusal natin ngayon guys is tinapay. Yan. Meron tayong tinapay at saka may palaman din tayo guys. Cheese. So, yan yung ating breakfast. Good morning! Ang amo ng mga ibon guys, oh. Ayan. Good morning! Sana, nagtago. Hi! So, yan guys, at natanim na ni Hubby yung ating mga halaman na may bulaklak. Yan. Pero yung mga gulay guys, mamaya na guys kasi wala nang oras. Anong oras na rin at papasok na rin si Hubby. Yan guys, mamaya na guys ulit. Yan.
So, kape-kape muna, Habi. So, nagtutos tayo guys ng tinapay. Yan. Nagkape tayo guys. Kape guys. So na si Happy. Kain tayo guys. Kain. Hi! Yung bread mo. Hmm? Mm.
Hmm.
Ang amo ng ibon, ano?
Napakain ko yan.
Mm. Kaya pala lumalapit. Ayan, oh, lumalapit na. Lumapit na siya. Ayan guys, may pinapakain si Happy na ibon. Tingnan. Yan guys, oh, ang amo niya, oh.
Umamo na dahil lagi kong pinapakain.
<laughs> Hello, ang amo niya na guys.
Sana yan.
Pinapakain lang ni Happy na ganyan, oh. Ang cute. Ay, ay, yan, natakot. <laughs> Hi. Eat ka na, eat ka na, eat, eat. Kain ka na, kain. Kain ka na. Oh, kain na, dali. Come. Oh. Come here na, come. Dito ka na. Dito ka na. Takot siya sa akin kasi hindi niya ako lagi nakikita eh. Pag si Happy nandyan lang sa harap niya. Di ka na, come. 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 Mm, eat ka na dito, oh. Come. Come. Ito naman yung mga alaga namin, guys. So, yan.
Yung isa naglilimlim.
Oh, naglilimlim na yan pala. Kaya pala nakaano lang siya dyan. Hmm. Ganyan pala yung mata nila, pula? May itim na pula?
Hmm.
Hindi ko lang nakita. Kala ko itim lang. Hmm. Tapos itong isa, anak na yan, ah.
Oo.
Nawala yung isa, yung pilay.
Namatay niya.
Hmm.
May sugat, kinain yata ng ano.
Yun naman. Hello!
Yan ang kalapati.
Hindi. Ganyan din.
Ah, ganyan din siya.
Hmm.
Pero ibang kulay lang.
Hmm.
Isa na yung ibon. Ayun na. Come, come, eat. Eat na. Hmm. Takot siya. Yan guys, oh, yan. Sarap lang kasi dito guys pag uh, taglamig kasi pwede kang tumambay. Pwede kang magkape-kape pag ganitong ano, umaga, saka gabi. Kaya dapat may mga halaman dyan para ah, mas lalong nakaka-relax guys. Actually guys, last year marami kaming halaman eh. Kaya lang ngayon guys, hindi kami masyadong nag-ano dahil magbabakasyon nga po kami guys. Kaya yan. Ito lang muna. Dati yan guys, puno yan. Yan, hanggang dyan. Hanggang dyan sa baba. Yan. Pero makikita nyo ngayon guys, wala. Kasi nga, pauwi kami guys, pabakasyon. So, yan yung lemongrass namin guys. So, yan. Actually guys, nag-umpisa lang yan sa isa. Ngayon, dalawa. Tapos naging tatlo na guys. Yan kasi mahilig kami magtanim guys yan. Pinagkukuhaan namin guys pag nagluluto kami ng mga tinola. Ang kailangan lagyan ng lemongrass. So, masarap lang guys. Maganda sa pakiramdam or feelings pag ganitong nakikita ka ng mga halaman. Yan, mga ibon, nakaka-relax. Hello! Bumalik na naman siya guys. So, yan guys, titignan natin yung ibon kung babalik siyang kakain. Kasi natakot siya sa atin guys. Yun guys, pinapakain lang siya ni Habi guys. Pag pinapakain niya yung mga ibon niya, tapos naglalagay siya dyan. Then lumalapit ang paunti-unti, then naging maamo na siya. Pero kay Habi lang. Pero pag nakikita niya ako, yun, nalipad. Saan na siya? Hindi siya kanina eh. Ah, mukhang ayaw yata guys. Yan guys. So yan. Kakain na siya guys. Oh, yan oh. Yan siya. Yun. Hello! Yan siya guys. Oh, yan oh. <laughs> Hello!
Patingin-tingin. Si Habi kasi talaga guys, mahilig talaga yan sa ibon, sa mga manok. Dati guys, sa inuupahan din namin dati. Sa may studio plot, may manok din kami dun eh. Pero pang ano yun guys, pang katay. Nag-alaga siya ng maliit, tas nang lumaki yun. Tinola namin. Sarap. Maliit lang kasi yung space kaya ganun. Kung malaki lang sana, pwedeng mag-alaga. Kaya lang maliit lang guys. Napakaliit ng terrace namin dito. Ayan siya guys, oh. May takot pa guys, tingin-tingin pa. Hello! <laughs> Habang kumakain. So, yan guys. Nililipat na ni Habi yung mga gulay na hindi natin nalipat nung kahapon. Pero mainit pa ni. So, yan guys. Nalipat na ni Habi. Yan na sila guys. So, i-check natin mamaya guys at medyo mainit-init pa. Alauna imedya ng hapon. So, medyo mainit pa guys. Yan guys, just nagtapon muna ng basura si Habi. Mm. Hi! Yung mga alaga natin guys. At ito yung ating paboritong alaga, April. Hi! Say hi na. Hi! How are you? You have still food, April? Huh? You have still food? Yeah. Hello. April. Hello. Say hi na daw. Hi. Hi.
So, yan guys, magkape muna tayo. Mamaya guys, pag malamig na, ipapakita ko sa inyo yung ating mga tinanim kasi ngayon guys, mainit-init pa sa labas. So, tara guys, kape tayo. Honey, kape na. So, yan guys. So, ito yung aming uh, tira kagabi guys na nagcamping. So, mayroon pa tayo dito guys, barbecue. Meron pa yatang paa ng manok guys yan, no? Yan. Then, meron pa tayong, yan guys, tambakol. Tambakol ba yan or tulingan? Then, ayan guys, yung crabs na nakuha nila bunso kagabi. So, ang dami pang natira guys. Yan. Then, may nag-iisang hipon guys. Yan. So, kakain tayo maya-maya guys. At ito guys, nagpaks nagpaksiw rin ako ng guk-guk. Ewan ko guys, anong tawag dito sa inyo. Yan guys, oh. Mmm, sarap. So, yan guys, titignan natin si Habi sa tires. Yan. Hello! So, yan guys, sinidiligan na ni Habi yung kanyang tinanim na mga gulay. Yan. Kumusta, Habi?
Ito yung mga gulay.
Yan.
Ito yung halaman.
Mm.
Sa taas.
Medyo mainit pa guys, kaya medyo na lalanta sila kasi sobrang init pa. So, yan guys, sinidiligan ni Habi. Yan, may ano din tayo dyan, oh, flower. Wow. Hi! Hi, hi, hi! Yan natin mga alaga guys. Oh. Zebra doves. May puti tayo dito guys yan. Hello! Hi! So, yan guys. So, ang aming lemongrass. Yan kami kumukuha guys pag nagluluto kami. Like tinola. Or yung mga luto na pwedeng lagyan ng lemongrass. Yung pa guys sa dulo. So guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. See you po sa our next vlog guys. So thank you po sa suporta. So keep on watching guys. So see you for our next vlog. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!